Alam mo, lagi niyang sinasabi na sana ikaw na lang daw naging anak niya at siya ang naging totoo mong tatay. Sinubukan niyang alamin kung sino ang totoo mong magulang. Pero nabigo siya. I'm sorry, hindi ko sinasadyang i-bring up yung tungkol sa past mo.
Okay lang po yun. Hindi ko po alam na pinapahalagahan po talaga ni Sir Albert yung pinagsamahan namin.
Yes. And I'm sure kung nandito siya ngayon, magiging masaya siya. Magiging masaya tayo. Pero hindi na mangyayari yun. Dahil wala nang anak ko. Hindi na babalik ang anak ko. I miss my son so much. Pasensya ka na, ha? Kasi inisip ko, baka kapag niyakap kita, parang niyakap ko na rin si Albert. Pero alam mo kung ano? Naramdaman ko siya. Naramdaman ko si Albert. Rambo, alam ko hindi naging maganda yung simula natin dahil sa politika. Um, pero kung sakaling, kung sakaling hindi ka natanggapin ni Juday, tatanggapin kita at tutulungan kita.
Ang totoo po niyan, Gob, ibang tulong po ang kailangan ko. Mas gusto ko po mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng tatay ko.
Hanapin mo kung sino pumatay sa tatay mo! At bigyan mo ng hustisya ang tatay mo! Baka sakali mapatawad kita, pero ngayon lumayas ka! Lumayas ka! Ayoko na makita! Lumayas ka!
Kasi kapag nangyari po yun, magiging okay na po si nanay. Magiging maayos na kami. Mapapatawad niya na ako.
Ah, sir, nagka-follow up na po yung partido kung sino daw yung patatakbuhin niyo bilang mayor ng Corazon.
Actually, si Rambo lang naisip kong may kakayahan para sa posisyon niya yan. Alam kong kaya pa rin ng isip niyang harapin ang mga problema ng bayan ng Corazon. Pero kakayanin pa ba ng puso niya?
Anong ibig niyo sabihin, sir?
Well, with all the things that's been happening in his personal life, tama ba yung bigyan pa natin siya ng dagdag na responsibilidad? Nakakaawa eh. Naawa ako sa kanya. Alam mo, sa totoo lang, sa lahat ng nangyayari sa kanya ngayon, it weighs heavily on me. I feel responsible.
Hindi niyo naman pwede isisi sa sarili niyo lahat yan, sir.
In my pursuit to find the right leader for Corazon, nasira ang buhay ni Rambo.
Pero kung hindi ko si Rambo, sir, sino patatakbuhin niyo? Lo! Ako po!